Gumagawa kami ng, anong tawag dyan? Shanghai. Tapos meron kaming, dapat 30 yung lumpia wrapper namin. Kaya lang, kinain nung bata yung isa. Gustong-gusto niya kasi yung wrapper lang. So, 29 na lang ang meron. So, yung karne namin ay 725 grams. So, pag dinivide mo siya sa 29 pieces, kailangan namin ng 25 grams per lumpia. Sabi ni Geneva, "Oh, parang meron nga dati, ma'am. 22 grams lang sa 32 pieces." <laughs> Sabi ko sa kanya, "Talaga? Sa 32 pieces." <laughs> Ay, naapo ni Geneva. Apo daytoy. Ay, apo daytoy. O, ilan? 25? 25 sa 29 na piraso. O, ayan, 25. 25. Aba, ang galing ko namang mag-ano. Sakto-sakto yung mga ano. Sakto-sakto yung mga nakukuha ko. Ay, haan gayam, 26. Dito sa bahay, cook once, eat twice kami. Meaning, kung anong niluto for lunch, yun na din ang ipapainit for dinner. Madalas din kaming mag-batch cooking, then freeze, init-init na lang kami ng food. Gaya nitong lumpiang Shanghai, majority of this will go straight to the freezer, yung iba food na namin for the day. Maliban sa veggies, ang gulay fresh namin lagi niluluto. If the food calls for veggies, like for example sinigang, we also add them to cook pag kakainin na siya. Hindi na crunchy yung Shanghai dito kasi pinainit ko na lang yan eh.